Pinayagan ng makaboto sa barangay and S K elections ang mga presong hindi pa convicted sa kaso. May mga bagay lamang na kailangan tandaan. Magbabalita si Mon Gualvez.
Kahit nakakulong at tinatawag na Persons Deprived of Liberty o P D L ay pinapayagan pa rin makaboto. Yan na ang nakagawian simula pa taong twenty ten. Kasabay ng pagsasagawa ng kauna-unahang automated election sa bansa, ang unang beses din na pinayagan makaboto ang mga persons deprived of liberty o yung mga nakakulong. Pero limitado lamang ito sa national positions gaya ng sa presidente, vice-presidente, senador at sa mga tumatakbo sa party list. Mas pinalawak na yan sa bisa ng Memorandum of Agreement kasama ang COMELEC, Public Attorney's Office at Bureau of Jail Management and Penology o B J M P. Simula kasi ngayong taon, papayagan na rin makaboto ang mga preso sa Barangay at S K Elections o B S K E. Partikular yan sa mga nag-aabang o sumasailalim pa lamang sa trial at wala pang isang taong nakulong. Kung ang kaso ay may kinalaman sa disloyalty o pagtataksil sa pamahalaan gaya ng rebelyon, sedisyon o paglabag sa firearms law at national security, papayagan lamang makaboto kung on appeal pa ang asunto. Sa record ng COMELEC, may higit sixty-three thousand P D L na registered voters. Higit fifty-six thousand dyan nasa jurisdiksyon ng B J M P.
Makakaboto pa rin po sila sa atin. Ang deprived lang naman po talaga ng constitutional right of suffrage ay yung convicted by final judgment.
Itinakda ang schedule ng pagboto ng mga P D L mula alas siyete ng umaga hanggang alas dos lamang ng hapon o isang oras na mas maaga sa ibang botante dahil kailangan pang maibalik ang mga balota sa mga identified polling precinct ng barangay. Dalawa ang magiging sistema ng pagboto ng mga P D L. Una ay sa special polling precinct na itatayo sa loob ng presinto. Para yan sa higit fifty P D Ls na nakakulong at pawang rehistrado sa isang unit o barangay. Habang nakatakdang escortan palabas ng kulungan para pumunta sa designated voting place ng komunidad kapag mas mababa sa limampung P D L ang nakarehistro. Aminado ang B J M P, malaking hamon ito sa kanila lalo't mahigit dalawamput isang libo lamang ang kasalukuyan nilang bilang sa buong bansa mula sa inaasahan sanang animnapung libong standard na bilang.
Nagkaroon po kami ng technical working group para dito. At ang technical working group po na ito ng National Office na ibaba na po namin sa bawat rehiyon, sa bawat jail precinct na nandun po. Kaya kami po ay uh, nananalangin na maging uh, peaceful po ito at kami po, ang B J M P po ay handa po rito.
Sa record pa ng COMELEC, tigtatlong P D L ang tumatakbo sa pagkabarangay chairman at kagawad na pawang galing sa Cordillera Administrative Region, N C R, Regions six, seven at ten, maging sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Paglilinaw ng ahensya, mahigpit na ipinagbabawal na mangampanya sa labas ng piitan ang mga P D L na nakakulong.
Ay siguro yung mga kamag-anak na lang niya mangangampanya doon sa kanila. But definitely hindi natin mapapayagan na makalabas yun sapagkat uh, unless, unless sila mismo, mm, at saka unless mismo magpaalam sila sa korte, payagan sila ng korte, wala namang magagawa ang ating mga ang jail management.
Pati yung mga kandidato sa labas na nais mangampanya sa loob ng kulungan, bawal din. Lahat ng campaign materials ay iiwan sa pamunuan ng detention facility at sila na ang mamamahagi sa mga botanteng P D L.
Ako, si Mon Gualvez para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.